Ayan, F. Tapos may T. Ayan o, letter T. So, paano po ba mag-adjust ng barbula sa ating motor, yung proper na pag-a-adjust? So, may sikreto po yan para yung adjustment po ng ating rocker arm hindi po siya magbago.
Hindi na.
Hahanapin po natin yung nakapirmis po yung clearance. So, yan ang aalamin po natin ngayon. So, tatanggalin muna natin tong cover. Tanggalin muna natin tong timing. At pwede na tayong mag-adjust. Tanggalin na muna natin to cover. Oops, nahulog. Ayan, tanggalin mo yan. Ayan, tanggalin natin yan. So, syempre, gagamit tayo mga padreng ng eto, fourteen millimeter. O, tutukan mo ako ng camera. Gamit tayo ng fourteen millimeter. Pasok natin dito. Ang ikot nito, counterclockwise. Ganun siya.
Putang ina mo, ginagawa mo.
So, dito tayo sa barbula. Pihitin natin to ng pakaliwa. So, paano po mag-adjust? Ilubog muna natin to tong exhaust. Pihitin natin to pakaliwa. Lubog muna natin to. To. So, ayan, lumubog po siya. Aangat. Aangat po yan. Lulubog. And then, aangat. Tapos, may makikita po tayo ditong letter T dito sa ating magneto. So, tapat lang natin. Letter T. Ayan, F. Tapos, may T. Ayan o, letter T. So, pag natapat na po natin dyan, ayan, letter T. Ayan o, letter T. So, tapat lang natin ganyan. So, okay na yan. Dito na tayo sa may barbula. Alugin natin yung barbula. So, ayan, i-adjust po natin yan. Gagamit po tayo ng eto, pangontra, tsaka Gis na llabe, tsaka feeler gauge. Yung ginagamit kong sukat dito sa Euro one fifty, gumagamit ako ng uh, five. So, syempre, five yung gamit natin, dapat mas maluwag ng bahagya rito sa ating exhaust. So, parehas five yung gagamitin ko, pero magluluwag tayo dito ng bahagya. So, mga padreng, nasa sa inyo naman po kung ano yung gusto nyong clearance. So, ako kalimitan, five lang ginagamit ko sa, gan sa ganitong klase ng motor. So, five parehas, pero mas maluwag ng bahagya rito. So, simulan na natin. So, pa ayan o, maluwag po siya oh. So, luwagan muna po natin dito. Focus mo, ibabaw ka. So, ayan. Luwag natin to.
Ayan. Pagkaluwag po niyan, mga padre, ayan. Maluwag na po siya. Pitin po natin tong adjuster. Ayan, pakanan. Habang pinipit po natin ang pakanan yan, sumisikip. So, lahin natin. So, sa salitang fill, uh, feeler gauge, fill. So, dapat hindi siya maigpit, hindi naman maluwag na fill po lang natin yung higpit niya. So, luwag tayo bagya. So, ayan o. Oh. Ayan, hindi siya masikip, hindi naman siya maluwag. So, lock na po natin itong G's. Sabay po natin higpitan. So, kontrahan po natin. Ayan, ganyan. Higpit natin. So, wag muna po natin pakahigpit. So, ayan o. Hindi masikip, hindi naman maluwag. So, ayan. So, dito naman tayo sa kabila. Ganun din. Luwag muna natin yan. Ayan. Pasok natin tong feeler gauge. Higpitan natin yan dito sa adjuster. Sabay natin hilain. So, ayan. So, hindi dapat masikip. Hindi rin naman maluwag. So, ang ginagawa ko, mas maluwag po ng bahagya rito. Paresing ko siya pero mas maluwag ng bahagya. So, ayan. Sabay po natin higpitan. So, ganyan lang po yung uh, pamamaraan ko sa pag-adjust po ng ating barbula sa mga motor. So, ayan. Ngayon po, itong clearance po na yan, uh, pwede po siyang magbago. Sabi nga, all moving parts change. So, ang gagawin po natin, ikutin natin dito yung magneto. Ikutin uli natin to. So, pakita mo, ikot natin. Ikot tayo ng mga tatlong beses. one, two, three, hanggang lima, pwede po siya. So, ang purpose po natin dito, uh, gumagalaw siya. Pag gumagalaw po kasi yan, nagbabago po yung clearance. So, kaya natin inikot, titingnan natin kung nagbago yung kanyang uh, sukat. So, i-timing muna po natin, ilubog ulo, uli po natin tong ating exhaust. So, lubog po natin yan. So, ayan, lumubog, tapos angat po yan. Ayan, lumubog, angat. Ayan, umangat. Sa kabila, lulubog, angat. So, tapat po natin sa letter P uli dito.
Ayan, letter T. Ayan o, nakikita nyo po na eh. So ayan, naka letter T na po yan. So, i-double check po natin yan. So ayan o. Di po ba, ayan o, tama yung clearance. So sa pagkakataon pong yan mga padreng, hindi nagbago yung clearance. So dyan na po natin ipapanal yung ating higpit. So sa unang pagsasagawa, dapat di muna siya ganun kahigpit. So ayan, i-final na po natin. So okay na po siya, ayan o. Diba? Kumakagat siya. Kabila. Ayan o, kumakagat din po siya. So i-final na po natin yung kanyang higpit. <clears throat> So okay. Pwede na po natin ibalik yung kanyang oops, nahulog. Oh, pwede na natin ibalik. Ayan. Tsaka dito, pwede na natin ibalik. So, ayan. Ayan na natin. So, ganun lang mga padreng yung pag-adjust dito sa ating barbula. Sana may natutunan kayo.